Ayan na, ayan na, ayan na mga amigo. Oh, ito.
Tirahin na naman namin ito.
Kami, ito naman ang babanatan namin ni Amigo Bido. Oh.
Ito, magaan lang ito. Oo, isang tao lang ito madala. Oh. Oh, pero hindi ko lang dalahin.
Ha? Oo.
Kahit isang tao lang ito.
Ah, ano naman diyan ang buntot? Dito ang ulo. Ah, bagay, dito ang ulo. O, dito ang buntot. Ayan, eh, mamaya na natin ikutin. Ikabit muna natin.
Oo.
Ikakabit na namin mga amigo. Yun, nakabili na. Yung galvanized talaga ang binili namin. Sabi ko, at kasi pagka, kuan, pag hindi galvanized, madaling kalawangin.
Kalawangin.
Oh, clutch and clutch. Hindi mo magalaw-galaw, gawa ng, hindi pa pala nakakabit. Tatanggalin itong master nito. Hindi na ito gagamitan ng master.
Ito.
Oo. Eh, master ka naman, hindi na kailangan ng ibang master.
Kunin ko yung torch
Ikaw na ang master natin eh. Ah.
Kunin ko yung torch.
Oo, yan. Oh. Uy, ako, mali pala iniikot ko. Parang baguhan ah.
Ha?
Iniikot ko yung bearing, mali pala yung iniikot ko, kaya pala ayaw umikot. Parang baguhan.
Parang
Parang baguhan eh. Yun, isusuklot lang namin yung transmission mga amigo. At magagawa kami ng kuan. Yan, kunin mo yung tools. Pagkakalasin muna natin yung mga hindi kailangan. Para hindi tayo sikip. Yung mga dapat nating alisin dito. Yung lining nito, hindi pa yan sigurado mga amigo kung hindi ba palitin yung clutch disc. Pagka makapal pa, eh, okay lang naman, pero parang makapal pa ito. Dito naman kasi sa bangka mga amigo, hindi naman masyadong aksayado sa clutch disc. Yung clutch disc dito, basta hindi pa yan umabot sa rematch, matagal pa rin yan, maski manipis na. Gawa ng, pag tumapak ka ng clutch, patakbo ka pala, pag bitaw mo na yon, wala na, dire-diretso na yon. Yun lang matakaw naman kasi yung pagbitaw, tapak, bitaw, tapak, bitaw. Yun lang ang maaksaya sa lining. Sa dagat, ang lining nararapak na lang yan, ha? Nasisira na lang yan, pero yung lining hindi basta-basta nauubos. Depende na lang din sa pagkakabit kasi yung iba, kaya nasisira yung lining.
Sa pagkakabit nila ng clutch, naka half clutch siya. O, yun, masisira talaga. Kailangan pag inariyahan mo, di lapat na lapat. Saka isa pa, pati bearing nun, nasisira yung mga ganun. O, yun, oh, nilabas na ni Amigo yung tools.
Yun. Magkuha muna ako ng pangkalang nito ah.
Amigo Bido. Hindi, iikutin natin, tatanggalin natin yung blower eh. Ah, ganyan, sige, ganyan na lang pala.
Oo.
Ganyan na.
Akin ang kakalangan nito sa ganito. Oy. Oy. Kala niya walang sisi. Siya na lang ang may utak. Oh, di ba?
Walang utak din ano.
Pwede ito ibalik. Tinanggal lang yung blower.
Ha? Aking kakalangan. Ito lang yata ikalang.
Eh, makapal muna, makapal muna para nakatuklas. Bakit mapili?
Katabingi man to. Dapat nakaganyan. Yan. Ikakabit nyo na.
Ha?
Kakabit nyo.
Oo. So, pang sukatan na niya, pasukatan na niya ito ng pan. Pang ano, pang ito yung akin. Akin?
Chocolate mga kasuyo. Chocolate namin ni Kasuyo Bido.
Yeah.
Cloud 9.
Yan.
Cloud 9.
<laughs> Ay,
Sakit para walang hapos.
ha?
Sakit.
Sakto. Ano ba?
Dapat may banyera tayo.
Maganda sana Kasuyo Bido, meron tayong kwan oh.
Hmm?
Kiskisan natin ng kwan, ng krudo. Toothbrushan ba?
Oo.
Matututbrasan para kuminis-kinis naman. Tapos saka natin lagyan ng kuwan yung disgreaser.
Aray.
Disgreaser.
Mas madaling kalawangin yan pag tinanggal mo yan.
Ha?
Mabilis kalawangin pag tinanggal mo yung mga yan.
Ah, ito?
Oo, mag-asin-asin. Yan, hindi ba?
Ah, ay ibig sabihin huwag na natin tanggalin yan.
Yung dumi niya na galing sa kuwan, hindi na yan tanggalin.
Ah, wag na.
Anuhin mo na lang. Kukuskusin mo sa hanggat maaari, damit lang eh. Bagay, kung sabagay, aluminum to.
Oo.
Pero maganda pagtanggal yan, kaso lang palagi kang linis. Yan kasi pag may ganyan, kunting linis, hindi mo masyadong kung sa linis yan, gawa ng hindi yan mag-asin-asin.
Oo.
O ito.
Parang langis yan yung kuwan eh.
Yun ang nangyari doon sa Ichibang, bakal yung bill housing.
Oh.
Tapos, binaping ko man, inisilbras ko.
Hmm.
Ah, laging may mabasa lang, masabuyan ang dagat, kalawang agad.
Oo.
Sa hindi ko pa yung ginalaw, hindi basta-basta makapitan ng kalawang, tagilid yan.
Hmm.
Marami na itong sobrang tornilyo pagbaba sa uli natin.
Hmm. Di, ganyan, ganyan man talaga ang Pinoy. Bawasan ng tornilyo para magaan ang makina.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pag gusto mong ano, fluid. Oh, may master oh.
Oo. Brake fluid. Hmm.
Oh.
May master oh.
Oo nga. Hmm.
Kaso lang yung mga brake fluid na ano sa dagat yan.
Oo.
Marami na tumisting yan dito, oh, wala. Hindi, pag hindi kabisado ng kapitan, lagi lang may ano.
Mahina ang data. Ganun pala yan.
Ang ganun yan.
Iyon.
Sa clutch yan, sa clutch.
Hmm.
Wala, sira na din man pala yung master nito eh. Ah, wala na.
Papalitan din yan.
Ano pang kakalasin natin dyan?
Ito.
Butas na. May butas na sa ilalim.
Ang gagawin, boy?
Ha?
Ang gagawin?
Ay, alisin na natin yung butas sa ilalim.
Isasalpak nila para
Yan, 14.
Hmm. Ah, 12 na ito?
malagyan nito ah. Ito.
12.
Mga pirnuhan ng kana.
Ah, personal?
Sa pang sapatos.
Galvanize?
Ay, hindi naman to 14.
Kano bili mo dyan, boy?
Ha?
3,000.
14 yan. Ay, 12 lang.
Yung bakal pa?
Galvanas yan.
Ano pala yan?
Siyempre.
Per kilo, 110.
Tigas ano, kailangan ng kwan siguro. Ay, dat pala, mga socket wrench ang gamit nyo.
Ah,
Ayun. Socket wrench sana.
Oh, sabi.
May mga sakit, paralisado na rin naman.
Yan, mga close open.
Hoy, mga kalat naman ito.
Kulang pala ang tools nyo. Talaga makakabili na pala si Kasuyo ng tools talaga.
Mga kalat naman ito pala.
Sakit rin siya tsaka yung mga tools na ano.
Nasaan na ba yung iba?
Ganyan, close off tsaka open. Boy!
Tagalin na yung mga ano, para hindi na.
Boy! Makakabili ka pala ng tools, sakit wrench.
Hindi na, andyan na ako. Sa Chibang.
Ay, may sa... Ay,
Doon bibili pa tayo, meron na doon.
ay, may tools pala na Ichibang ano. Hindi ba kasama sa bilihan yan ng bangka?
Meron na. Hindi, marami na tools doon. Sobra na.
Ah.
Kasama yan, mga sira na yan. Ay, hindi naman sira, kaso lang mga pangit na.
Nagagamit pa yan.
Nagagamit.
Hindi na tayo bibili ng tools pa, dami.
Kadami man tornilyo pala nito.
May upload ka mamaya.
Mayroon pa pala doon.
Ano oras?
Masin komedya.
Ah. Yung kahapon yan doon.
Oo.
Alisin na natin yung mga hindi na kailangan.
Hindi yung kuan.
Oo nga.
Kakabit ko na rin to ngayon.
Ito, ibabalik pa rin natin. Mag-welding tayo dito ng paganyan.
Karburador ng motor ko. Hindi na magamit yung motor ko.
Ay.
Kakabitan ng kambyo.
Tricycle?
Oo.
Hindi yung single ko.
Ay, makambyo man yata yan.
Ah, single.
Hindi ko na nagagamit yung single ko mga soyo.
Ikabit na dyan.
Alanganin ano?
Na-stock, hindi na nagagamit eh.
Malapit masyado. Eh, bago mo ito gawin, kailangan may
Pambarakong binili mo?
Pambara ko yun. Ay, ito, ito na yung kwan niya.
nandyan na yung cable.
Pangkanya na talaga.
Oh, AZ.
Kasi hindi mo siya susukatin.
AZ 150.
AC, ano, 150.
Yamaha.
Ano kaya? Maganda kaya yan?
Ewan ko lang kung makasya mga cable doon nga tingnan namin ni Kami Will.
Guys, mapera si Kasuyo ngayon.
Ay, hindi ka pa pwede bumili kasi dapat nakakabit na yung manibela.
Kaya yung sa mga nangangailangan dyan utang, kay Kasuyo kayo lumapit.
Oo.
Alam mo kung hanggang para hindi mo susukatin yung haba.
Inutang ko rin naman to.
Oo.
Gawa ng babayaran ko rin naman to.
Susukatin yung haba na.
Talaga.
Ay, maganda ano. Carburetor.
Ito talaga yung pang AZ.
Mm. Oh, ay, quality. Laki ng carburetor eh.
Tanggalin natin ito. Kasi makakasugat.
Pwede kaya dito yan sa F1? Ano ba yan? RF?
Cable lang ikuha natin ito kabit.
Maganda ang cable.
Oo. Maganda yung cable.
Ay, maraming cable doon sa kwan. Doon sa pinuntahan natin yung nausok.
Ay, hindi naman hindi.
Oo.
Parang hindi, nasa iyo lang yun.
Pero mas malambot ang kwan, cable ano.
Pag akong gumawa, kahit cable, kahit tubo. Kaya lang ang cable, maluwag.
Oo.
Ang tubo kasi, lalo makipot yung bangka mo, turbo yan.
Quality talaga.
Ay, oo.
Ang bakal.
Ang tubo.
Turbo. Istorbo talaga yan.
Ang makina, ang mangyayari niyan kasi ito, pag tinubo mo, nagdudugtong, maglalagay ka dito ng ano, pag ganyan, dito tagiliran,
Hmm.
Oo nga ano.
dadaan.
Naka-liter, ano yan
Oo.
Hindi ka na makasuot-suot dyan.
dyan eh.
Ah, di na yun.
Naka-liter L dito yan sa clutch eh, ano.
Oo.
Di na yun.
Eh, samantala yung cable, ay wala.
Pagapang lang.
Gaya sa isibang ko,
Pwede mo piliin kung saan mo padaanin.
Ay, Ichibang ba? Cable?
cable yun. Ba, maluwag sa kami.
Yo, cable lang Ichibang?
Oo.
Ay, cable pala.
<laughs>
Ito, gasolina.
Matibay talaga.
Yan.
Ha?
Ano yan, bago?
Bago.
Bago.
Bumili ka?
Bumili ako, hindi na mapapakinabangan yung single ay.
Ay, ano lang yun, linis lang yun.
Ayaw na umandar. Nilinis na namin yun dalawang beses.
Ay, baka yung ano nun.
Tatluhin mo.
Kinuha pa namin yun, binuga pa. Ah, talaga.
Ay, baka kurente.
Yan, yan, yan.
Pwedeng kurente yun eh.
Pagka hindi, bali ang langis nun, boy.
Spark plug, palitan ng spark plug.
Boy, bali ang langis.
O nang kahit pa paano, pag karburador, aandar pa rin yan. Pag karburador, kahit pa paano, aandar dapat.
Ano, kay Bido, no?
Pag
Oh.
Bali ang langis siguro nun.
mag-overflow, maglunod, ganun lang yun eh. Pero dapat aandar pa rin kahit may diferensya. Yan, salpak yung bearing eh.
Ay, sasalpak.
Oh, salpak naman. Ay, kaganda pa sa bearing, oh.
Yan, mga soyo.
Eh.
Kaganda pa sa bearing, oh.
Oh.
Oh, sa kawalang mo may bearing yan sa loob mga kasuyo. Nandun sa loob, oh. Ito, oh, tingnan mo, oh.
Maganda. Wala pang kalog-kalog.
Oh, wala ay.
Ah, sige pa.
Oh, yan ang may bearing yan sa loob yun. Oh. Yan, pag may kalog na, wala.
Susunod na.
Lost na.
<laughs>
<laughs>
Eh.
Ay, kagaan ng kaayo.
Sok sa bangka na yung kasuyo yan.
Yun oh.
Palo na nga na, 120.
O, di ba?
Wala.
So, parang sinukat eh.
Parang sinukat.
<laughs> Yeah.
Sinukat niya, medyo yan eh.
Parang sinukat ni Kasuyo Bido.
<laughs> Oh.
Sakto na eh.
Diba?
Gagaling.
Talaga yan, taga-riyan yan eh. Kaya talaga rap.
Yan mga soyo, ito yung nabili nating galvanize na tres. 1 and 1/4 yung ganito kapal.
Ito eh.
Tapos 29 ay 26.9 kilos.
Kaya sa'yo talaga ito dito.
Nabili natin ng 3,000.
Jay, mahal pala yan.
Bali,
City.
19.
mahigit 8 feet ito. Mahigit 8 feet.
19. <laughs>
Oo, yung ilisin na doon na.
Yan.
Parang katulad sa kwan, sa mga Thailand.
Ay, rin ang bitawan
Oh.
Oo, sa taas na lang kaya yan,
yan, medyo bidaw.
Pwede na.
boy.
No?
Oo, oh, dapat na yan eh.
Eh, hawak-hawakan na lang ito, oh. Yung makina.
Oh. Ay, wala mang timon yun sa
Pagliliko,
Wala nga, ganyan lang.
kanila. Makina.
yung timon mo, itong makina, iliko-liko mo din.
Oh. Oh.
May hawakan siya.
Nakataas pa yung makina mo, di mahirap mag-change oil.
Oo, nakataas pa.
Ah. <laughs>
Hindi na mahirapan magsisiwid mo, no?
Di na.
Hawak-hawak mo yung makina sa taas.
Para sa baba.
Pag magkuwang ka,
Hindi na pa.
Hindi, atin lamang yan ito. Hindi naman natin kailangan sobrahan ng higpit yan eh. Tatanggalin pa rin natin yan.
Ah, hindi pa permanente yan.
Tatanggalin pa rin natin, lilinisan pa yan.
Oo.
Magagawa lang ng plataforma eh. Kaila.
Para ma-flat ito. Kahit isa lang.
gawa ng plataforma.
Eh, sukatan ni Amigo Vic yung plataforma.
Para mas, hindi naman masukatan pag kabit ito. Ah, pag hindi ito nakakabit.
Para mo, para ma, eh, kang apa siya dito ay. Uy, may maiksi. Sa starter yata ito.
Yung nut, may nut din.
Wala pang upload-upload si amigo Victor.
Kunin mo dyan, itatak mo lang doon sa bracket dito. Yun, yung sinasabi mong may tatak ng ari.
I-import yata yung video niya eh.
Nandun yung nakatornilyo.
Palantapin.
Wala man.
Hindi, may na. Ha?
Oo pa man yan.
O yun oh, mga amigo, hindi ko natutuloy-tuloy na lang pag-video at ano din lang naman ay. Naghiwa lang kami amigo Bido nito. Tapos tinornilyo na, o dalawa. Kabilaan na yan.
Kabila, oh.
Tapos ang susukatin na lang natin uli na para yung balagbag naman dito. Oo, balagbag naman doon sa ilalim. Ang mangyayari na yun, ito baka mapuputulan pa natin ng kaunti, mataas. Mababawasan pa. Yung haba. Tataas pa yan eh. Dahil ipapatong pa natin doon sa angular yan, di tataas pa lalo.
Oo.
Oo, mapuputulan pa natin.
Tapos yung sa bangka naman, yun ang magkukuhan doon ng assemble naman ng kahoy doon para papatungan itong bakal.
O, papatungan naman na itong angular na nakabalagbag.
Oo, yung kahoy naman.
Oo.
Ay, kuha na, yung balagbag lang, hindi na ganun yung kahoy.
Ah, balagbag lang.
Balagbag lang din. Hindi na tayo maglagay ng pauyon kasi pag naglagay pa tayo ng pauyon, mahirapan tayo magpalit ng langis.
Oo.
Oo.
Oo. Kung sa bagay, kung may pauyon man siya, hindi naabot doon.
Para balagbag lang.
Gawa ng papunta lang, dito lang mag-umpisa papunta doon ay. Pero hindi na kailangan.
Balagbag lang pag gano'n.
Balagbag lang, oh.
Dalawa.
Dalawa, oh.
Dalawa.
Ito lang naman yung plug, oh. Yung green plug, oh.
Bagay, para nakaangat na lang, eh, hindi hirap mag-display.
Ito, kaya sabi ko,
Tibayan lang natin yung kuwan doon sa plataforma, yung
kaya mapuputulan, Migo Bido, kaya ito mapuputulan.
Kahoy.
Pag ganyan yung kataas, sobrang nipis yung kahoy na mailagay. Pagka kinapalan pa ulit natin yung kahoy, ay ano na siya, hanger na masyado yung makina.
Oo, hanger.
Oh, nasobrahan na sa hanger. O, isipin mo na lang, oh, hawakan mo daw. Sukatin ko yung taas nitong makina. Anong taas ng bangka natin? Anong taas lang nun? Di, sobrang taas ng sahig.
Oo.
Ito na yung taas ng makina, oh.
Yan, yan, yan.
Ayan.
Yung makina mo, yung bangka mo, ang parkalaan na yun ay 24 lang.
Bale,
Oo.
Oh, di. Tapos yung sobre, 22 lang plus yung sobre. Oh, dito lang yung taas ng sahig, oh. Oh, eh, kung itataas pa natin yung makina, di, masyado nang mataas yung sahig.
Hmm.
Masusobrahan na sa taas.
Oo.
Kaya ang gagawin natin dito, ang sukat nito, yung hindi lang siya pag nilagay yung balagbag, hindi lang lapat yung crankcase sa, pag ipinatong mo siya sa simento, yung crankcase angat lang siya sa, tamang angat lang din siya sa, oh, yan.
Oo. Gaya na yan, oh.
sa,
Oh, pero mataas na yan kay may ano yung kasko.
Kaya lang gagawin ko na yan, bago ko yan iputulan, anuhin ko muna. Susukatin na muna yung pangbalagbag sa ilalim.
Hmm.
Tapos puputulin. Babawasan yung haba.
oh, kung ano yung kapal, yun yung ibawas mo dyan.
Hmm.
Yung kahoy. Ang kahoy.
Di ba?
Ah, sa bagay, tama na yan.
Oo.
Gawa na yung angat naman lang konti eh.
Itong angular na ito, matatabas ito eh. Pag ganyan, oh. Gawa ng sasabit dito sa crankcase. Maganda sana yung mataas. Ang problema nga, maliit naman yung bangka eh. Kailangan natin maibaba yung tingin.
Mm.
Sabagay, magsukat mo na doon ulit. Nasukatan mo na ba yung taas na yun? Yung pataas?
Ay, ang taas ay hindi. Hindi.
Malaki ang luwang na yun. Pag itong pagpataas, malaki ang luwang na yun.
Oo.
Kung tutuusin nga, ari nga yung hindi balagbagan eh. Kaso lang, kulang sa tibay.
Oo.
Oo, kulang sa tibay. Ito, matatabas. Ito, ari pa naman itong tabasin pa ganyan eh. Ari pa yung tabasin pag ganyan. Pero hindi na. Ay, ano na lang natin.
Ipasok na natin.
Ipasok na lang.
Ipasok na lang.
O, ipasok na lang.
Gamit yung pag ganun na lang siya oh.
Oh, para tibay.
Oo. Oo.
Kasi tukod yun eh.
Pag ganun na lang siya.
Kaya mapo-full wheel pa yung L na yan.
Ang gagawin natin ay yan, susukatan ating susuotan dyan ng kung anong taas doon sa crankcase, saka guguhitan para doon
Mapasok pa yan. Gawa. Oh!
Oh!
maputol. Pero itatama na natin ang plaster kung pakipot ng
Alis na, alis! Alis, alis!
Doon ka, atras ka.
konti. O
<laughs>
Alis yan!
pero
Atras ka, atras.
papahinga muna tayo ngayon.
Oo.
Pahinga muna.
Hapon na.
<laughs>
O, yun mga amigo.
Diyan na muna.
Ito na muna yung aming nagawa ngayon. Kahit papaano mayroon naman kami nagawa.
Oo.
Kami na may nag-umpisa ay ano na, mga alas 2 na yata.
Ngayon,
Unti-unti lang. Alas 3 na yon.
Oo, ito na. Oo. Ay bukas may ano na ito.
Mag alas 3. Alas 3 na.
Baka naka-welding na ito bukas.
Bukas eh, baka iporma na ito.
welding na.
Baka nakapurma na yan. Pati yung hulihan.
Oo.
Pag naiporma na ito, ay
Purma na.
Oo.
di sa bangka naman tayo. Doon naman tayo magporma.
Oo. Wala na.
Oo, bukas, purma na ito bukas.
Bukas, wala na ito. Purma na ito bukas. Ito lang, saglit lang, ilang oras lang.
Kaya nga, oo.
Hmm.
Yon mga amigo.
Ayan, salamat.
At yung putol-putol ito lang yun. Sobra, itong angular mo na ito, may sobra ito ay. Pero hindi rin. Gagawa pa tayo ng plataforma sa ano ay. Tama lang din. Gagawa pa tayo ng bracket dito sa kambyada. O, yan na din ang gagawin natin.
Oo.
Hindi tayo gagamit ng blakal. Dito na rin tayo kukuha.
Pwede.
O, saka yung sa kambyo.
Oo.
Yung pinakang ano ba, yung pagkakabitan na yung kuwan niya, adyasan sa cable.
Yung.
Yun. Abang-abang lang mga amigo. Ilang hindi yan magtatagal, tapos din yan. <laughs>
Hindi yan tatagal.
Malapit na. Hindi yan matapusan ng February yan. Tapos na.
Ay, oo.
Ah, oo.
Ito bukas ito, may paa na ito.
Oo.
Ang matagal lang yung pagmumuntahe, hindi yun madali.
Oo, pag nagmumontahe talaga.
Magbubunot pa tayo ng tubo.
Medyo may pahirapan yan.
Mag-asalpak pa ng tubo, maglalagay pa ng plataforma, maghahanap ka pa ng pamplataforma doon na kahoy.
Oo.
Oo.
Maghanap talaga tayo ng kahoy.
Oh, maghahanap ka pa ng gagawin plataforma doon.
Kahoy na malaki.
Mga magaling mga pinagputulang paltik.
Yung mga solid. Mga pinagputulan.
Oo.
Oo, yun ang matibay.
Oo, maghanap ko doon.
Oo.
Baka sakaling mayroon.
Sige.
Para patungan dyan, tabi.
Para pagpatungan.
Oh, pagpapatungan yung balagbag.
Balagbag.
Oo.
Oo, balagbag ba?
Dalawa.
Oo.
Maiksi lang naman.
Dalawa lang naman yan, maiksi lang naman haba. 24 lang ay.
Maiksi lang.
Dalawang pilag.
Dalawang, dalawang, dalawang
Ayun, mga amigo. Abang-abang lang sa susunod nating video.
piraso, dalawang piraso. Ano?